Hey mga kabahaw, I called myself kabahaw, no, kay kuan, I mean, hindi ako mahilig sa mainit na kanin. Ang gusto ko na kanin is bahaw at saka kahit ano basta bahaw, gustong gusto ko yung mga bahaw na ganyan. So anyway, ako pala si Carol. Uh, I'm from Davao, pero ngayon nandito ako nakatira sa Amerika kasi medyo sinuwerte tayo sa buhay. Minalas man tayo sa pag-ibig sa Pilipinas, sinuwerte naman tayo dito sa Amerika. So dito ako nakahanap ng na, mm, napangasawa. Anak ko, patay na si Rosco masyado naman. So anyway, mga kabahaw, kagabi, actually hindi lang kagabi, noong mga nakaraang nakaraang gabi pa, naisip ko na, why not ituloy ko yung aking YouTube channel? Kasi, dati pa tong YouTube channel ko eh. Uh, five years ago, nung unang dating ko dito sa Amerika, balak ko sana mag-vlog-vlog ba. Kaso naisip ko dati, uh, akala ko ang pag-vlog is para lang sa magaganda, para lang sa mga sikat, para lang sa mga artista. Pero ngayon, <laughs> asawa ko, pero ngayon, naisip ko, hindi naman siguro kasi lahat na, lahat na talaga ng mga tao ngayon nasa social media na, nag-YouTube, nag, nag-reels, nagti-TikTok. So, naisip ko, sayang, sayang hindi ko siya tinuloy. Kaya ngayon, wag na tayong magpaka-plastic. Kaya talaga ako bumalik dito sa YouTube. Kasi syempre gusto kong maka-earn. Gusto natin mag-earn, huwag na tayong magpaka-plastic. Tsaka dito, sa pag-YouTube, walang bayad, libre. Kaya, ang puhunan natin dito is pakapalan ng face lock, pakapalan ng face, yun lang. So anyway, dito sa channel ko pala, sa YouTube <laughs> channel ko is, magtatagalog na lang ako. Though I'm a Bisaya, pero magtatagalog na lang ako kasi Tagalog is our national language man, no? Tapos, uh, alam ko naman na mostly Filipinos talaga is nandito sa social media. Pero definitely, not English. I'm not gonna speak in English. Charot! I-set aside muna natin yung English kasi my English is still barok-barok and kapa-kapa. So anyway, mga kabahaw. Itong ako, itong YouTube channel ko, wala tong ano, wala tong edit, edit, walang edit, edit, walang effect, effect. Basta kung ano lang yung mga videos ko, yun lang yung ipapakita ko. Kung ano yung mga, mga videos ko, yun lang yung ipapakita ko. Kasi dito sa amin, maraming magaganda, maraming magagandang mga view. Kagaya niyan sa likod ko, puro kahoy, di ba ang ganda? Puro kahoy, tapos marami pa doon, may mga lakes doon banda. Marami talaga magaganda dito, maraming magagandang mga bahay. Siguro yun yung ipapakita ko sa aking mga videos. Maraming magaganda dito na tanawin. Ako lang yung hindi maganda, charot. So anyway, wala naman yan sa pagandahan. Oy, So anyway, since naisip ko may wifi sa loob ng bahay, sayang nga naman. Tsaka libre naman mag-vlogger. At saka isa pa, wala rin akong trabaho. So I'm a jobless. Kasi uh, ayaw na akong patrabaho, patrabahuin ng asawa ko kasi sabi niya, huwag ka na magtrabaho kasi kaya ko naman, buti na nga lang wala kaming anak. Tsaka ayoko na rin magtrabaho, uy, kasi grabe na yung trinabaho ko sa Pilipinas for twenty-one years. Da, wag na yung magtrabaho, basta kaya pa naman ng asawa ko. Sabi niya, huwag ka muna magtrabaho, mag-enjoy ka na lang muna dyan, you're, uh, you're on uh, semi-retire. <laughs> Semi-retire na daw ako. So anyway, kasi hindi pa daw ako fully retire hanggat hindi pa siya nagre-retire. Kaya naisip ko, why not ituloy na lang yung YouTube channel ko, no? Kasi alam niyo ba na may twenty-one subscribers na ako. And then, a few days ago, naging ano siya, naging twenty-four subscribers. Kasi nag-upload ako ng mga short videos. Kaya, sabi ko, why not ano, why not, yung mga, yung short videos ko, ang, ang saya-saya ko na kasi may one K na, one K na views na short videos yun. Kaya sabi ko, why not ituloy ko na lang yung mga vlog-vlog na ganyan, ano? Kaya naisip ko ito, ito. Magagawa na ako ng mga long form videos, kahit ano lang. Kasi hindi nga naman ako marunong mag-edit. So kung ano lang yung mga video-video ko, yun lang yung i-upload ko. Kaya, sana manood <laughs> kayo. Hindi naman ako namimilit, no? Pero hindi rin naman tayo, ano, hindi naman tayo nangangarap na sumikat kasi malabo pa sa ano to, malabo pa sa, basta kung ano mang malabo yan, hindi talaga tayo sisikat. Ipaubaya na natin sa mga sikat na yan. Ang atin lang is, kung sa Bisaya pa is, naningkamot tayo na maka-earn dito sa social media. Since social media now is very uh, in demand, di ba? So, yun lang mga kabahaw. Ito lang muna yung panimula ng aking video. And then, syempre, pag nag, mag-video ka, dapat may closing, may closing statement ka na gagawin. Ano? So, ito yung akin. Ang masasabi ko lang is, kahit saang lupalop ka pa ng mundo, dalhin ng kapalaran, kung ano ka, kung sino ka, yun ka. Be authentic, be real, be original, be organic. Most especially, be organic. Be true to, be true to yourself. Ganun lang. So, yun lang. Dito na muna ang aking mahabang videos kasi baka wala nang manood, wala nang nanonood, baka wala pa lalong manood. So, till next time, please <laughs> watch and subscribe my YouTube channel, and then I, I'll see you in the next one. Bye! <laughs>